Ngayon ay lumalaban. Grabe na ang korupsyon sa ating bansa. Dati, nasa ilalim ng lamesa ang pera. Ngayon, nasa ibabaw na! Lantaran na! Mga kasama, ang korupsyon sa ating bansa, lalo na sa flood control project, ay parang puno ng kahoy. Mula talbos hanggang ugat. Ang talbos ay ang mga kontraktor na gaya ni Discaya na bumili ng payong na halagang twenty milyon. May kasamang Rolls Royce. Ang mga sanga ay mga D P W H, Kongreso at Senado at iba pang opisyal ng gobyerno. Pero may dalawang malaking sanga ang nakawan sa flood control project. Ang isang sanga ay ang BICAM at ang Powerful Small Group na nag-insert ng two hundred eighty-nine billion sa D P W H.